Oh, I'm a take a two.
So guys, hi guys, welcome to my vlog. This is me, Gia, then.
Is me, Ashley!
Guys, nami vlog, guys, kay ako si Ashley, guys. Mongoloid Kaayo na siya.
Ako magic. Na ako'y magic!
Wala siya magic na mongoloid.
Oo.
Mongoloid na siya daan.
Makita ninyo si Joke lang.
Mini pajod! Go. Ano siya, guys? Ay, kamot, diba nimo? Ay, malamang baboy sa kamot.
<laughs>
Ano? Ano nimo? Ano ka? Matutok, go.
Yeah! Ito ang tips, guys, kung gusto niyo malibat.
Go, number one.
Number one! Ibutang mo yung kamay mo. Ay,
Ilagay. Ilagay mo kamay mo!
Ilagay.
Tagalog, Tagalog, tapos hindi marunong.
Ilagay mo yung kamay mo.
Oh, I'm a take a two.
So, ayan. Ito lang ang yung tips ko. Ilagay mo yan yung kamay mo. Alangan, lisod pud kamay sa iring. Ah, ah, ah. Eh, ganyan mo yung kamay mo, tapos, eh, tumitingin ka sa camera yung mata mo, tapos, pagkatapos mo tumingin sa mata mo, masisilaw yung mata mo kasi ang ayag! Ang silaw-silaw kasi. Ayan.
Guys, ang silaw ng ag.
<laughs> Ay, nasisilaw yung agta, guys. Oo, ginatabo na niya. Okay. Shh. Sumilong ka ba? Sumilong.
Sumilong.
Sumilong. Ah, sumilong ka. Ayan. Titig ka dyan. Tapos, pagkatapos mo tumingin, tingin ka sa agtan.
Si Titi.
Para makita ni mong san. Ha?
San?
San? Okay, ganyan na, guys. Huwag na kayong padaloy-daloy pa. Daghan-daghan gusto-gusto. Yan. Yan. Pagkatapos mo tumingin dyan, titig ka lang sa dalawang kamay mo. Ano nga, upat? Oh, upat ni niya. Upat ni.
Mupat na pagbalibat ka mo kami dali.
Ayan. Ayan, ayan. Tapos, ganyan, ganyan. Ilapit-lapit mo. Ganyan. Upat! Upat na! Ang mong kamot! Upat! So, one, two, three, four, five. Ay, five. Ay, upat gad. Ay. So, ayun lang. Ayun lang.
May pa siya, guys, how marunong pero ako hindi. Tignan niyo, guys.
Bye!